Ayan ang aking hinihintay. Hello! Welcome back to my channel. Oh, my channel!
Nawala na ang aking YouTube.
Ha? Hindi mo ano?
Hindi.
Nandoon pa rin yun.
Pero hindi na siya monetize.
Ah, hindi na?
Nag-iba na sa akin. Hindi na kasi ako nag-upload.
Ah. Oh, okay. Upload-upload din paminsan-minsan. So, pupunta ka. Ay, lang, pasok tayo. Kain muna. So, saan tayo pupunta ngayon?
Ano tayo?
Sa?
Isang exit pa, diba?
Hindi ko alam. Sinusulit ko na kasi iiwan ko na tong bansang ito. <laughs>
Doon tayo saan bang exit pa?
Babalik tayo, son. Pahinga muna tayo.
Wala na bang escalator?
Saan? Okay, nandito kami sa Raffles Place. At wala, hindi kami makakarating ngayon sa Chinese Garden <laughs> kasi sira yung train track.
Chinese Garden. Apat na station pala yun?
<laughs> Oh, ang end pala nito.
Buena Vista hanggang Jurong East?
Oo. Queenstown ng ano na to, end ng train, yung green line.
Ayun. Ang haba naman daw ng pila.
Okay. One Raffles Quay? Yan ba ang pagbasa dyan?
Tapos,
<laughs> Hindi pa alam kung paano basahin yan. <laughs> So, nandito kami ngayon. Ang ganda. Ito yung mga mamimiss ko.
ang sakit na aking paa. Ala! Sa labas tayo dumaan. Para sure. Ano lang ka? Okay.
Ito yung mamimiss ko, guys. Mamimiss ko to, mamimiss ko.
Wala nang init?
Hindi, itong lugar. Dito sa Singapore, kahit maliit lang, marami kang magagalaan. Talagang. So guys, ayan. Itong pupuntahan pala namin ay malapit lang dito sa Marina Bay Sands Shopping Center. At saka yung hotel, ayan. Marina Bay Hotel. Ayun, gaganda ng mga building to. Oh, tataas, oh, mga office, condo. Ano kaya meron dito? May mga event na ginaganap. Wala na sila yung dati na yung sinakyan namin ni ano, no? Ni, dahil hindi lang natin napupuntahan, ni Clara. Parang hindi na sila nagagano, no?
Hindi. December yun.
So, itong building na to, guys, ang pupuntahan namin. Maganda daw sa loob yan. Ayan. So, hintay lang kami ng at nakatawid na kami. Heart. Ayan. Ang ganda, guys, oh. Ilang building kaya to? Parang may hanging bridge. Yan yung daanan doon? Kakatakot naman. Ang ganda ng building na to, guys. Oh? Pwede umakyat? Hindi. Ha? Ang ganda naman, oh. Tapos open lang yung daanan doon, guys. Oh, daanan ba yan? Hindi naman siguro kasi parang ang ganda.
Hanggang dito lang.
Ko.
Ganda-ganda ng building naman na to, guys. Ang The Heart yung pangalan ng ano? Building?
Marina One nga.
Marina One ba? May nakalagay doon na The Heart. Oh, may mga pupunta dito guys para magpa-picture dito sa building na to. Condo daw to. Ayan. Ganda kasi naman ng ano, oh. Ayan oh. Ng building. Ayan. Ganda. Oh, ayan. Susundan na natin si Lynn doon. So after nito, pupunta kami ng museum nila Lynn. So, dumaan na kami dito para magpa-picture at makita ko tong ganda ng building. May gym doon guys, oh. Tapos pwede daw dito magkumain, magdala ng food. Tapos linisin mo lang rin syempre. May gym sila. So ang ganda. Ganda ng mga ano dito, no?
Dito pala dapat tayo dumaan kanina.
So guys, umalis na kami doon sa building. So maghahanap na kami ng kainan bago kami didiretso sa museum. Tapos pupunta kami ng Toa Payoh mamaya. Museum din yun. <laughs> Ay, ano, parang ano, parang temple, yun.
Hindi yung museum. Parang temple.
Maganda yung view. So, siyempre, gala namin to. Puro picture na naman to. <laughs>
May food hall, oh.
Magsasawa na naman yung mga FB friend namin sa pagmumukha namin. Ang ganda, oh. Ayan. Bili kami ng ice cream. Ayan. Oh, ayan.
Ano ma?
Yay! Mango ice cream yung kinuha niya. Thank you. Yeah. Mainit kasi, sobrang init. So, upo muna kami dito para makakain. Thank you, Uncle.
Doon tayo mo po.
Okay, let's go.
Ito na eh. Asian naman to.
Ha? Wait, wait, picture tayo. <laughs> Oh, dahil Sunday ngayon.
Dito na tayo.
Oh, dahil Sunday ngayon, so maraming mga Fullerton Hotel.
Na, mabalik.
So maraming mga, ayan, namamasyal. Kabilaan yan. Ayan. So maraming mga namamasyal dito. Punuan na naman. Guys, so nasa kainitan kami ngayon. <laughs> Hinahanap namin yung museum.
Museum.
Oh, the Arts House at the Old Parliament naman to. So sobrang init.
Ayun na siguro. Ayun.
Ayan, kasama ko. Baka mahimatay na kami sa init, kakahanap doon sa museum. Di pa namin mahanap. Hayop na.
Hindi ba yun?
Arang, ang layo. Yun pa yata yun.
Ayun na, ayun.
Ay, doon pa yata sa kabila. Yun, doon.
Kaya mo pa ba maglakad? So, lalakarin namin papunta doon. Free daw ngayon eh, kaya pupuntahan na namin habang hinihintay namin yung kasama namin. Ang ganda. The Art House at the Old Parliament. Ayan, yung silin. Hindi pa rin namin mahanap-hanap yung National Museum, guys. Nagtanong na kami kay Uncle. Ang sagot niya, use the Google Map. <laughs> Dahil pareho kami di ano sa Google Map, ha?
Hindi naman ako marunong gumamit ng Google Map.
Wala kami makwenta. <laughs> So, mahihimatay na yata kami sa init. Hindi pa namin mahanap-hanap yung museum.
Hindi mo nasagot si Jenny.
<laughs> Ah, nakaw! Hello guys, ayan na.
Ayun nga na.
So, nahanap na rin namin yung National Museum. Ayan. So, ang dami na namin inikot-ikutan. Ang init-init na.
Dapat tayo tatawid. Dapat dito tayo tumawid, oy.
So, yan na pala yun.
Ay, halika na. Green line na, oh.
Okay, tara, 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 tara. Dito daw pala kami tatawid. Okay. Habang wala pa. Go!
Fort Canning pala.
National Museum!
Grabe, ang layo ng nalakad natin. Nakaabot ng Dubigot.
Ayan. Ayan. Daming tao, guys, oh. Yee! Human Building. Tara. Wag na tayo umuwi. Ang daming tao dito. Fort Canning. Ayan. Grabe tao dito. Guys, sinukuan na namin.
Yan na nga yun eh.
Ha?
Yan nga yun.
Sinukuan na namin ang National Museum. Pagod na pagod na ang mga lola. Ang mga senior citizens. Yari ang paa. May mapuntahan pa kami <laughs> isa. Ano naman yon? Parang temple.
Makita na kaya natin yun.
Ha? Sana makita rin namin.
Nakita na.
Ito, nasa Fort Canning Park na kami. <laughs> Ay, nako. <laughs> Nasa bus na kami. <laughs> Nanggigitata. <laughs> Wala pa rin nahanap na National Museum. <laughs> Ito na guys yung National Museum. Ayan. Ayan. Guys, ito na yung National Museum. Hindi na kami pumasok sa loob kasi nagpakahirap-hirap kami. Kasi akala, sabi ng friend namin is free daw yung entrance. Hindi pala siya free. So, <laughs> nagpakapagod lang kami. Ayaw rin naman namin Ha?
Huwag mo nang
Ay, eh, kahit na, ayaw rin naman namin magbayad sa, ano naman to, sa YouTube. <laughs> Ayaw rin naman namin magbayad.
Kahit na.
Naghihintay kami ng bus 166 papuntang City Hall. So from there, sasakay kami ng train sa Red Line papunta ng Toa Payoh. Kasi pupuntahan namin na parang temple, hanggang 5 o'clock lang daw yon ang open. So medyo maganda yung view doon, magpa-picture-picture. So dahil nandito na kami, kahit pagod na pagod na kaming kakalakad, kakahanap. <laughs> Itutuloy pa rin talaga namin to. Walang ano, walang makapigil. <laughs> Ay, bye.
一共3站，
So guys, after naming mapagod, pagod mag-ikot-ikot sa ano, sa city, kakahanap, may Carlin, kakahanap ng National Museum. So nandito naman kami ngayon sa may temple, ayan. Park siya.
Marami
Tapos may mga temple-temple. Tapos pwede mong puntahan at magpa-picture kasi maganda yung view. Tara. Ayan. Kasi hanggang alas 5 lang daw to. Kaya dinayo na namin. At mukhang uulan guys, oh, ang dilim. Ayan, ang ganda oh. Ayan. Ito guys, ang ganda. Ayan, maraming tao. So, sulit naman yung pagod kasi maganda yung view dito at maganda mag-picture-picture. Ayan.
Puro naman sinasabi mo sa picture mo.
Maraming mga pumupunta. Ayan, maraming mga tao pa rin.
Ano?
Sulit ang pagod sa pagpunta dito. Maganda yung view. Ayan. So, yung mga kasama ko, si Jenny, nanggaling pa yan ng ano, ang layo ng nilakad niyan. Palaban yan sa lakaran eh. Picture, picture, aray ko. Baka masama tayo at mapagalitan tayo. Ganda dito guys, oh. Sulit. Kahit na malayo yung aming pinuntahan, sulit din yung mga ano. Ayan. Ooh. Yay! Ito yung mga dinadayo dito. Yung view. Ayan. Ganda, ganda.
Kahit na umuulan dito guys, sulit naman. Ayan. Walang mga patawad kahit na walang sombrero tong isa. Sige lang. Ay nako. Ayan. Patuloy pa rin yung ulan, umaambon. Hindi naman sobrang lakas, pero delikado pa rin dito sa isang matigas ang ulo. Wala lang, wala siyang pakialam. Basta makapicture-picture siya. Ayan. Ganda nung ano, yung parang pinaka ano. Ganda. Tapos na kami. Nagpapatila na lang kami ng ulan. Ayan. So, chismisan ko na lang. Wala. Chismisan na muna. Maritisan muna habang nagpapatila ng ulan. <laughs> Nasita tayo, nasita. <laughs> Hanggang dyan na lang guys. And then uwi na kami. Thank you for watching. Bye-bye. Okay. Please like, share, and subscribe to my YouTube channel, WonderWenna Vlogs. Mabus!